Yung Villalobos, nako! Sorpresa natin ha. Hindi ko muna sasabihin sa inyo. Magmula dito sa kaliwa ng simbahan, silipin nga muna natin dito. Maglalakad tayo dito sa kahabaan ng Avenida, lalabas tayo ng Raon. So ang gagawin natin, didiretso tayo dito sa Raon, lalabas tayo ng Quezon Boulevard. Yung lagi natin napapasadaan na marami nakapark na motor. Titignan natin dahil yung gilid ng simbahan, nakita na natin eh, mismo, doon mismo sa simbahan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay huling araw ng June. June 30, 2025. At maaga tayo ngayon. Ang oras ngayon ay 6:20 ng umaga. Andito tayo ngayon sa Maynila at yung sa kanan natin, ayan ang City Hall ng Maynila. At isang araw na lang, uupo na si Yorme. At kung napanood niyo yung video natin noong Friday, June 27, 2025, ay pinasadahan natin yung Carlos Palanca, Villalobos, Hidalgo at sa Carriedo. At nakapag-interview tayo ng ilang vendors na kahapon, Linggo, June 29, ay magliligpit na sila ng kanilang mga paninda. At Lunes, ay malamang malinis na or sama-sama silang maglilinis. So ngayon, aalamin natin kung ano ang sitwasyon ngayon. Mag-uumpisa tayo dito sa Carlos Palanca. Kaya tayo maaga kasi yung mga vendors, nililigpit nila sa kanilang pwesto at tinatakpan. Ngayon kung talagang totoong nagligpit na sila kahapon, wala na yan dyan sa gilid ng kalsada or bangketa. So ito na yung papunta ng Carriedo Station at yung kaliwa, yun ang papunta ng Santa Cruz Church. So ito na yung Carlos Palanca. Uy, ang daming basura. So dito pa lang, titignan na natin kung andyan pa yung mga gamit paninda ng mga vendors. Sa palagay ko, dito sa bungad, wala na tayong nakikita.
Oh, mukhang malinis na. Ganito ang itsura pag walang mga vendors sa gilid ng kalsada at bangketa. Pero titignan natin dito sa may tapat ng Villalobos. Lilingunin ko ha, kung talagang malinis na. Oh, malamang andito na yung mga ano bang tawag dyan, yung mga lalagyan ng kailang paninda. So lilinis na lang nga. Lilinisin na lang. Yung Villalobos, nako! Sorpresa natin ha. Hindi ko muna sasabihin sa inyo. So papark muna tayo dito sa Quinta Market. So sa ngayon, makikita natin ang mga basura dyan dahil nga naglilinis. Aantabayanan natin to hanggang mamaya. At i-update namin kayo. Or i-update ko kayo dahil wala si Sweetie. Naglalaba. <laughs> Noong nakaraang video natin, noong Friday, June 27, dito pa lang, ang dami ng vendors. So ito yung kanilang mga basura. At malamang lilinisin yan kaagad. Hanggang doon, puro vendors yan. Hanggang doon sa SM. Dito sa kanto na ito ng Villalobos, marami rin dyan. At tignan nyo naman ang resulta. Diba? Wala na sila lahat. Gaya nga ng nabanggit natin noon, aayusin lang ito. Pero andito pa rin sila. Katulad ng dati, yung first term ni Yorme, ayan, silang gumawa niyan eh. Wag lang lalampas sa guhit. Kabilaan yan eh, yung ginawa noon. Diba, ang ganda ng lakaran papunta doon sa simbahan. So, imagine lang natin pagka nahakot na yung basura. Super linis na yan dito. Gagawin natin, kakaliwa tayo dito sa Hidalgo at lalabas ng Carriedo. Ay grabe, ito na yung Hidalgo. Kitang-kita na yung SM. At sa harap nitong katedral, ay ito, ang sitwasyon. Magmula dito sa kaliwa ng simbahan, silipin nga muna natin dito.
So ayan, maayos. Naalala ko tuloy ng pandemya, ganitong ganito. May title pa nga ako noon, kung maalala nyo, nagmistulang Ghost Town. Naglalakad tayo ngayon sa Hidalgo. Ito yung pakanan, palabas ng Carriedo. Halos hindi rin ito madaanan. O ayan. So shout out sa mga kasama nating vendors. At syempre, kaya Yorme. Depende lang talaga yan sa pamamalakad. Grabing linis ngayon. So ito na yung Carriedo. Silipin natin ang Evangelista. Dati halos hindi rin ito madaanan. Oh, ito yung Evangelista, oh. Ang linis. Labas yan ng Recto. So ito na ngayon ang Carriedo. Magmula doon sa simbahan, ang makikita na lang natin dito sa gilid ng kalsada, sa loob ng guhit, itong mga motorsiklo na nabanggit ko rin nung nakaraang Friday.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, 35 pesos na lang po, nakahanger nakapapag, 35 pesos. Ayan, napakamura. Bagsak presyo na po. Pasok-pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa brand new at bedsheet, tsinelas at sapatos.
Yan ang parkingan nila. So wag lang silang lalampas sa guhit.
Pasok-pasok na po kayo dito sa Okay Best. Ayan, napakamura.
So bawat street, wala na mga vendors. Sisilipin natin bawat street. Malapit na tayo sa Carriedo Station. Ito naman yung palabas doon sa Carlos Palanca na dati wala na rin madaanan dahil puro vendors. Ito naman sa kabila, ganun din. Wala na. Ay, ito pa. Palapit na tayo ng palapit sa Carriedo Station. Lahat ng street. Ayan. Ano sa palagay niyo, tay? Nakakapanibago, ano? Hindi na masaya?
Parang pandemic eh.
Oh, sabi ko nga kanina, parang pandemya. Naalala ko yung pandemya.
O, nung araw, pandemic.
Oo.
Ganito rin kalinis yan, talaga.
Oo. So ito yung kay Nining B, na sikat na hotdogan. Oo. Sige tay ha.
Oo, sige ho.
Ingat. Oh, ito na yung Avenida. At wala na rin yung mga vendors dito. Oo.
So mga motor na lang. Siyempre, dyan sila nakapark. So maayos. Hello, kuya. So ayan, yun ang Carriedo, papunta ng simbahan. So yun, ang gagawin natin, maglalakad tayo dito sa kahabaan ng Avenida. Lalabas tayo ng Raon. So sa mga susunod na araw, papasadahan natin lahat yan. So dito tayo. So silip na silip ko na magmula dito sa Carriedo hanggang Raon. Ibig sabihin talaga, maluwag na. At dito sa ilalim ng Carriedo Station, malinis. Magmula doon sa ilalim ng Carriedo Station, ipakita ko lang sa inyo ha. Dahil tingnan nyo naman. Di ba? So hanggang dito sa Gonzalo Puyat or Raon. Ang linis na. Tingnan nyo. Kakanan tayo dito sa Raon or Gonzalo Puyat. So hanggang doon sa Recto. Wala na rin mga vendors. Dahil dati, kahit oras pa lang, nakalatag na sila ng kanilang mga paninda dyan. Oh, ito na yung Raon. Ha! Hindi mo maisip na ganito ang mangyayari. Oh, yan. Dyan tayo galing kanina. Nasilip natin ito eh. Itong street ng Trinidad. Palabas yan ng Recto. Oh. Ang balak ko kasi kanina, after nating pasadahan ito ng umaga, aantayin ko hanggang 10. Kasi karamihan, mga 9 to 10, naglalatag na sila ng kanilang mga paninda. Pero sa tingin natin dito, ay hindi na natin ang kailangang i-update. Dahil malamang hindi na sila lalatag ng paninda sa ngayon, habang hindi pa naaayos. Ang i-update ko na lang sa inyo hanggang mamaya, pagka nahakot na lahat yung mga basura. Or kung hindi nila matapos ngayong araw ang paghahakot ng basura. Kasi ang laki nitong Kalakhang, Maynila eh. So i-update na lang namin kayo sa mga susunod na araw. So ito na yung kanto ng Raon saka ng Evangelista. Sisilipin natin hanggang papunta ng Recto.
Grabe dati, hirap tayong dumaan dyan noon. Ngayon, wala na sila lahat. Doon tayo nang galing. Ito yung sa may tabi ng simbahan. So ang gagawin natin, didiretso tayo dito sa Raon. Lalabas tayo ng Quezon Boulevard. Yung lagi natin napapasadaan na marami nakapark na motor. Titignan natin dahil yung gilid ng simbahan, nakita na natin eh, mismo, doon mismo sa simbahan. Doon pala tayo lumabas sa Raon. Ito pa pala yung napapasadahan natin na footbridge na kung saan sa ilalim niyan, marami nakapark na motor. So titignan natin ngayon. Mukhang wala na. Wala na nga. Yun nga lang, itong mga apat na gulong na nakapark dito. Ayon naman sa napagtanungan ko mga vendors na nadaanan natin na ayaw na magpa-interview or magpakita, saka sa mga authority, tinanong ko kung hanggang kailan ang zero vendors. Ang sabi naman nila, hindi pa nila alam. Hanggang basta ang alam nila, aayusin itong Kalakhang Maynila. Ang oras ngayon ay 9:15 ng umaga. At sa pag-aantabay natin dito sa Quiapo, dyan sa may simbahan, magmula dyan, dito ulit sa Villalobos, ito, andito pa rin yung mga kalat or basura hanggang doon. So malamang sa lawak ng Kalakhang Maynila ay hindi ma-accommodate yung pag-aakot ng basura. Kaya sa mga susunod na araw or bukas, pasadahan natin muli ito. Tignan natin doon sa may Carlos Palanca kung ando doon pa rin yung mga basura na nakita natin kanina. So andito na tayo sa kanto ng Villalobos sa kanitong Carlos Palanca. So andito pa rin yung mga basura. Hindi pa nagagalaw. So yan mga kabayan, ito na lang muna for today at antabayanan nyo na lang yung susunod nating update dito sa Kalakhang Maynila. Okay, tara na.